Magkaharap ngayon ang Gilas laban sa team ng China sa semifinals at magiging isa itong magandang laban dahil alam naman natin na maraming nagaganap sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Umpisahan na natin sa tinalo at tinambakan ng Gilas ang China sa FIBA World Cup at maraming pinaiyak ang Gilas ng mga Chinese basketball fans sa kanilang huling laro sa FIBA World Cup, kaya naman magiging mainit ang larong ito, Gilas laban sa China. Sana nga lang ay walang lutong Macau na magaganap at magiging parehas ang laro. Wala na ngang pahipahinga ang bawat team at semifinals na kaagad pagkatapos ng quarterfinals. Tingnan na natin ang lineup ng China ngayon na kung saan wala nga si Zhou Qi sa lineup ng China at bawas veteran ito, pero may bago naman sa kanilang lineup at ito ay ang seven three center na si Yu. Nasa China ang height advantage dahil na rin sa meron pa silang seven footer, six eleven, six ten at maraming six nine na mga players, pero nakita naman natin na kayang-kaya naman ni June Mar Fajardo ang mga Chinese big men noong FIBA World Cup at sana hanggang dito sa Asian Games ay dala-dala pa rin niya ang laro na ipinakita niya laban sa China noong FIBA World Cup dahil ito ang isa sa magiging susi para manalo ang Gilas laban sa team ng China. Magiging problema nga ng konti ang seven three at seven foot combo ng China kapag nagkataon dahil magiging pahirapan ang labanan sa loob ng paint at kung matatandaan natin ay ang three point shots ni Jordan Clarkson ang pumatay noon sa team ng China. At sana nga ay may isa sa mga player ulit ng Gilas o kung hindi naman kaya lahat sila ay maging maganda ang opensa bukas dahil na rin kapag naipanalo natin ang larong ito ay sigurado na tayo sa silver medal at laban pa tayo para sa gold medal. Maituturing natin na parang championship game na nga ang Gilas laban sa team ng China dahil magbibigay nga ito ng kasiguraduhan para sa medalya at ito ang gusto natin, ang mabura ang record ng Gilas na no medal ng halos twenty-five years sa men's basketball five versus five. May pag-asa ngayon ang Gilas na makapagtala ng kasaysayan sa larangan ng Philippine basketball kapag nagawa nating magkampiyon ngayong Asian Games twenty twenty-three. Magiging mahirap ang larong ito at kahit alin sa dalawang teams ay pwedeng ang lumabas na panalo. Magbibigay lang tayo ng mga nakita natin na pwedeng makatulong dito sa Gilas team at yung ilan na magiging problema naman ng Gilas kontra sa China. Unahin na natin ang Gilas na kung saan isa sa susi itong si June Mar Fajardo o siya ang isa sa magbibigay ng kakailanganing tulong ng Gilas team. Gaya nga ng nasabi natin ay naipakita ni June Mar na kayang-kaya naman niya ang mga bigs ng China noong FIBA World Cup at kailangan na maipakita niya nga ulit dito sa Asian Games laban sa China ang pinakita niyang laro noong FIBA World Cup. Magiging mahirap na kalaban ang seven three na si Yu pero pwedeng daanin ni June Mar sa diskarte at experience ang player na ito dahil na rin sa bata pa ang player ng China na si Yu. Meron pang isang seven footer ang China at mga six eleven players kaya naman pwedeng mahirapan ng konti ang Gilas sa loob ng paint at posibleng walang pagpipilian si Coach Tim Cone kung hindi ay pagsabayin sina Ange Kouame at June Mar Fajardo sa laro. Depende na rin sa sitwasyon at sa magiging takbo ng laro. Nakita natin na medyo mabigat ang Buhanon na six eleven, Hossein na six eleven at Tamad Al-Dwairi na six eleven rin para sa Gilas team noong nakalaban nila ang Jordan at isa ito sa naging problema ng Gilas laban nga sa team ng Jordan sa loob ng paint. Mahaharap ulit ang Gilas sa halos parehas na sitwasyon noong nakalaban nila ang Jordan dahil China naman ang may height advantage ngayon.
Sana nga lang ay hindi pagod itong si Justin Brownlee dahil na rin sa siya ang pinakasusi para sa larong ito dahil si Justin Brownlee talaga ang walang kamatch o wala tayong nakikita na pwedeng makapigil nga ulit dito kay Justin Brownlee sa lineup o roster ng China. Pwedeng matalo ang Gilas kung aalatin o mamalasin ulit ang kanilang opensa at maging ang mga open shots nga ay hindi pumapasok kagaya ng nangyari sa laro nila kontra sa team ng Jordan, at dahil sa tangkad ng China ay makakalabang sila ng konti sa rebound. Kapag naging maganda naman ang shooting ng Gilas ay nakikita natin na makakalayo sa score ang Gilas team, lalong lalo na nga kung hindi pagod itong si Justin Brownlee dahil siya talaga ang lamang natin kontra sa team ng China at nakikita natin na walang makakapigil nga sa kanya gaya ng ginawa niya laban sa team ng Iran. Nakita rin ni Coach Tim Cone na naging problema ang box and one defense ng Iran para kay Justin Brownlee sa mga huling parte ng laro nila kontra sa team ng Iran, pero dahil nga sa experience nila mula dito ay asahan na natin na may solusyon ang Gilas kapag na box and one defense ulit itong si Justin Brownlee. Kaya naman ang magiging katanungan na nga lang para sa Gilas team ay kung nasa one hundred percent si Justin Brownlee laban sa team ng China. Kapag nasa one hundred percent si Justin Brownlee laban sa team ng China ay nakikita natin na ang Gilas ang pwedeng manalo sa game na ito. Malaki rin ang posibilidad na parehong mabababad sina June Mar at Ange Kouame sa loob ng basketball court dahil sa sakit sa ulo nga ang isang seven three, seven footer at six eleven na nagsasabay sa loob ng basketball court at kailangan talaga na matapatan ng Gilas ang height ng China. Mahalaga rin ang three-point shooting ng Gilas dahil ito ang pumatay noon sa team ng China at nagmula nga ito noon kay Jordan Clarkson. Pwedeng mauwi sa dikit na laro ang game ng Gilas at China, pero kung aarangkada ng maaga itong si Brownlee ay makakalayo ang Gilas ulit sa score. Ang height talaga ng China ang kanilang pinaka-advantage sa game na ito, pero mukhang nagkamali rin sila sa hindi pagkakaroon ng naturalized player dahil isa ito sa magiging dahilan kung bakit sila matatalo kapag nagkataon. Home court advantage nga lang ng China, kaya naman medyo nakakalamang sila ng konti sa crowd at makakatulong sila sa kanilang mga players. Pero para sa akin naman, mas matimbang ang magiging dahilan ng Gilas kung bakit nila kailangan na maipanalo ang larong ito dahil Philippine basketball history ang kanilang maitatala ngayong two thousand twenty-three kapag naipanalo nila ang laro nila laban sa team ng China. Pagkatapos ng twenty-five years, magkakamedalya ulit ang Gilas Men's Basketball five versus five sa Asian Games kapag nagkataon at masulit pa kung makukuha nga natin ang gold medal. Sana lang talaga ay mabura nina June Mar, Ange Kouame at Japeth Aguilar ang height advantage ng China at umarangkada kaagad ang opensa ni Justin Brownlee, C J Perez at maging ang ibang Gilas players nang sa ganon ay magkaroon ulit tayo ng malaking kalamangan laban sa China na makakatulong ng malaki para manalo ang Gilas.